Noong unang panahon, sa paanan ng isang mataas at luntiang bundok, may isang nayon na tahimik at masagana. Ang bundok na ito ay tinatawag na Makiling at ito ay pinaniniwalaang tahanan ng isang magandang diwata. Ang diwatang ito ay kilala sa kanyang pangalang Maria Makiling. Siya ay may mahabang buhok na umaabot hanggang sa kanyang baywang, mga mata na kasing itim ng gabi, at isang tinig na parang musika ng kalikasan. Si Maria Makiling ay labis na nagmamahal sa kanyang bundok at sa mga taong naninirahan dito. Araw-araw, bumababa si Maria Makiling sa nayon upang tumulong sa mga tao. Tinuturuan niya ang mga magsasaka kung paano magtanim ng palay at gulay. Ginagamot niya ang mga may sakit gamit ang mga halamang gamot na matatagpuan sa bundok. At higit sa lahat, pinoprotektahan niya ang nayon mula sa anumang kapahamakan. Isang araw, dumating sa nayon ang isang pangkat ng mga dayuhan. Sila ay may masasamang balak. Gusto nilang sakupin ang lupain at kunin ang lahat ng yaman ng bundok. Nang malaman ito ni Maria Makiling, labis siyang nagalit. Hindi niya papayagan na sirain ng mga dayuhan ang kanyang minamahal na bundok at ang kanyang mga tao. Nagtipon si Maria Makiling ng kanyang mga kapangyarihan. Tinawag niya ang mga elemento ng kalikasan: ang hangin, ang ulan, ang lupa, at ang apoy. Sa tulong ng mga ito, lumikha siya ng isang malakas na bagyo. Ang bagyo ay tumama sa nayon ng may matinding lakas. Winasak nito ang mga bahay at pananim ng mga dayuhan. Dahil sa takot, tumakas ang mga dayuhan at hindi na muling nagbalik. Mula noon, lalong naging tanyag si Maria Makiling sa kanyang kabutihan at pagiging mapagprotekta. Ang mga tao ay nag-alay sa kanya ng mga bulaklak, prutas, at iba pang mga regalo.
Sinasabi ng mga matatanda na kung minsan sa mga gabing may buwan, makikita ang anino ni Maria Makiling sa tuktok ng bundok. At kung maririnig mo ang isang malamyos na awitin sa hangin, ito ay ang tinig ni Maria Makiling na nagpapaalala sa kanyang pagmamahal, sa kanyang bundok, at sa kanyang mga tao. Kaya tuwing titingala tayo sa Bundok Makiling, alalahanin natin ang kwento ng magandang diwata na nagprotekta sa kanyang lupain at sa kanyang mga tao. At sana tularan natin ang kanyang kabutihan at pagmamahal sa kalikasan.